Matindi po ang banat na itong mga diehard kung maalala nyo, um, sa nasa Malacanang at syempre sa mga support, supporters nga ni P B B M, pati na rin syempre doon sa mga apektado ng baha noong mga nakaraang bagyo, lalo na po sa Bicol region. Malala, ano ho, hinalungkat nila yung kuno ay flood control projects na hindi naman natupad dyan sa Bicol region, okay, at marami pa pong iba. Hindi sila nagpatinag doon sa kanilang pagmamatigas na kuno ang problema ay dahil nga sa pagwaldas ng pondo ng, ng flood control projects. So yan, eto, balik sa mga taga Davao. Kaawa-awa, hindi kayo, hindi kayo makakarinig ng mga ginawa ng mga diehard. Okay? Hindi kayo babanatan ng mga kababayan natin, halimbawa na taga Bicol, mga taga-suporta ni, ni P B B M, hindi kayo babanatan. Kasi kaawa-awa po talaga ang ganitong kalagayan, magno-New Year pa man din ng mga kababayan natin sa Davao City or sa Davao mismo. Hindi kasi katulad or hindi kasi magkatulad yung kaisipan ng mga taga-suporta na nasa Malacanang at, at syempre, kayo pong mga D D S, malala po ang kaisipan nyo. Wala naman talaga kayong malasakit sa mga kababayan natin. Hindi kayo babanatan, hindi kayo aatakihin sa nangyayaring ito. Pero dapat nyo malaman na yung mga pinagsasabi niyo <laughs> dati sa mga taga Bicol na nakaranas ng matinding pagbaha, ay eto. Eto na. Eto na naman. Okay? Mas malala. Dahil wala namang bagyo. <laughs> Ang lala po ng nangyayari sa Davao ngayon. Dahil kahit saang lupalop, kahit saang lugar dyan sa Davao City, sa Davao ay binabaha. Ngayon yan ah, mula kahapon hanggang ngayon, magno-New Year sila na ganito. Katulad po na ito, binaha ang Damasa Crossing sa Lanang, Davao City. Ayan, oh, malala. Ano pa? Marami po. Hmm. Bamboo Bridge in Davao City experiencing overflow. Kasi nga daw malakas ang ulan. Walang bagyo yan ah. Malakas ang ulan. Meron bang mga control projects talagang nagawa dito sa Davao? Kasi ang lalakas ng loob niyong magsalita, ano ho, yung banatan yung, yung mga proyekto ng, ng ang sinisisi niyo actually, ah, lalo na dito sa Metro Manila, ay yung mga flood control projects. Wala kayong, hindi na nga kayo nakatulong, sabihin na natin doon sa mga biktima ng pagbaha dito sa Metro Manila at sa Bicol region. Pero ang dami niyo pang satsat. So yan po ay hindi, hindi yan matitikman ng mga taga Davao. Maaawa po ang taong bayan sa kalagayan nila ngayon. Dahil uulitin ko, magno-New Year. Ayan, eto pa.
Oh, hindi daw makadaan ang mga motorista. Napakahirap ng ganitong sitwasyon, ha? Na New Year, lalo't sa lansangan ay baha, di ba? Ang, ang pagdiriwang ng, ng New Year dito sa atin ay kasiyahan sa lansangan. Oh. Yan po ang nangyayari sa Davao. Yan po ay hindi deserve ng mga kababayan natin sa Davao. Pero yan ang magsisilbing panggising na hindi kayo or wala kayong uh, karapatan na banatan yung mga nauna na na biktima ng baha dito sa Metro Manila at sa Bicol Region. Good luck sa inyo and Happy New Year!